I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Sa hospital kung saan dinala sina Kay at Romuel, ay doon rin dinala sina Jessa at Jenny. Lakad takbo si Jessie nang makapasok siya ng hospital. Hindi na siya nag-abalang magtanong dahil malayo pa lang ay nakita na niya ang pinsan na si Jency. Umiiyak ito habang karga-karga ang bagong panganak na sanggol. My God, akin na si baby. Baka mabinat ka. Maupo ka at kumalma ka, Jency. Saad ni Rafaela. What happened ba? Ani ni Alice. Anong nangyari? Jency, bakit ka umiiyak? Saad ni Jessie sa pinsan. Subalit hindi na nakasagot ito nang mahimatay ito. Jency, nurse! Doc, help! Jency, gumising ka! Nahihintakutang saad ni Jessie. Kaagad naman tinulungan ng mga nurse ang hinimatay na pinsan. Ate Jessie, saad naman ng mga kapatid ni Jessie na kararating lamang. Kita sa mukha ng pitong binata ang labis na pag-aalala kaya naman nilukob ng kaba ang puso ni Jessie. Kahit hindi pa niya alam ang dahilan kung bakit naroon sila sa hospital. Jello Julius, Ate Diana, nandito rin kayo. Ano bang nangyayari? Ba't nandito kayong lahat? Naguguluhan ng sabi ni Jessie sa mga nagsidatingan. Tinawagan kami ni Kuya Stephen. Inambush daw sina Mami. Sagot ni Julius. Tukoy nito sa panganay na anak ni Sebastian Sandoval. Nanlaki ang mga mata ni Jessie at napigil niya ang paghinga at saka natutop niya ang bibig dahil sa narinig. Dad! Rinig niyang sabi ng mga kapatid. Kaya naman napabaling ang tingin ni Jessie sa ama. Duguan ang suot nito, maging ang mga kamay nito ay may mga bahid rin ng dugo. Napatayo si Jessie at kaagad na niyakap ang ama. Dad, totoo ba? Daddy, si Mami. Nasaan si Mami? Kamusta siya? Ani ni Jessie sa garagal na tono. Sobrang pinipigilan lamang niya ang emosyon. Kahit lumuluha ang mga mata niya ay pinipigilan pa rin niyang huwag tuluyang bumuhos ng sobra at mapasigaw. Pilit pa rin niyang kinakalma ang sarili at pigil pa rin niya ang paghinga habang hinihintay niya ang sagot ng ama. Stable na ang lagay ng mami niyo pero hindi pa rin siya nagigising. Sagot ni Diego. Kaya tuluyang napahinga ng maluwang sina Jessie. Pero ang Tita Jenny niyo? What about Tita Jenny? Dad, sumagot ka. What about Tita Jenny? Muli na naman napigil ni Jessie ang paghinga at kinakain na siya ng takot, lalo na nang makitang yumuko ang daddy niya at bakas ang kalungkutan sa mga mata nito.
Wala na ang Tita Jenny niyo. Tinamaan siya sa dibdib dahilan ng ikinamatay niya. At ang Ninong Romuel niyo, critical ang lagay nila ni Kay. Sagot ni Diego. Sa narinig ay kamuntikan nang matumba si Jessie, mabuti na lamang ay kaagad siyang nahawakan ng Ate Diana niya. Sa loob lamang ng 2 oras ay natukoy na kaagad ni Lawrence Salve ang mga taong naengkwentro nila. Nasa labas ng kwarto sina Diego kasama ang mga kaibigan niya, gayon rin ang Mafia King. Kilala niyo ba ang mga yan? Ang mga nang ambush kina Jessa at ang mga naengkwentro natin kanina? Ay nalaman naming sa iisang grupo lamang nagtatrabaho. Yung mga namatay na kalaban. So kilalanin niyong mabuti ang dalawang businessman at politician na yan, baka isa sa inyo ang punteriya nila. Ani ni Lawrence at binigay ang brown envelope na naglalaman ng tungkol sa amo ng mga napatay nila kanina. I don't know. Hindi ko kilala ang mga yan. Bakit nila tayo pinupunterya? Diego, baka ikaw kilala mo dahil tinambangan rin nila sina Jessa. Saad ni Joseph. Napatiimbagang naman si Diego nang makilala niya ang dalawang tao na nasa larawan. Madiin ang pagkakakuyom ng kamao niya at kitang-kita ang galit sa mga mata ni Diego. Kaya nagkatinginan ang mga kaibigan niya. Kilala ko sila. Nadamay lang kayo kung ganun. Ako ang target ng mga yan. Tom. Mahinang saad ni Diego at halos magngitngit ang mga ngipin niya dahil sa labis na galit. Diego, meron ka bang hindi sinasabi sa amin? Hindi ba't kapag may problema, lalo na kung buhay na ang nakataya ay kailangan alam ng lahat? Walang nililihim? Ngayon, muntik na tayong matudas lahat. Sina Kay at Romuel, nag-aagaw buhay pa. Si Jenny nadamay. Ngayon, paano natin ito sasabihin kay Lawrence? Alam na ba ito ng kapatid mo? Ani ni Paulo. Siguro malalaman na nun dahil alam na rin ni Vanessa. Sagot ni Lawrence. Nasa Paris sina Lance at Vanessa kaya alam nilang anytime ay darating ang mga yun kapag nalaman nila ang masamang balita. Ano Diego, hindi mo ba sasabihin sa amin? Saad ni Mike. Galit na galit pa rin ito dahil nasa loob pa rin ng ICU si Kay, ang nag-iisang anak nito. Sila ang ama ng mga binatang pinatay ko noon. Palagay ko ngayon naghihiganti na sila. Sagot ni Diego. Pinatay mo? Bakit? Bakit hindi namin to alam? Ani ni Fego. Oo, pinatay ko ang anak nila dahil ginahasa nila si Jessie. Kung kayo ang nasa katayuan ko bilang ama, hayaan niyo na lang bang mabuhay ang mga bumaboy sa anak niyo? Hindi, di ba? Hindi ko na ito nasabi sa inyo dahil may mga problema rin kayo noong mga panahon na yun. May malaki rin tayong kalaban nung panahon na yun. Nagkasabay-sabay na kaya sinarili na lang namin mag-asawa ang problema na iyon. Mahabang sagot ni Diego.
Ngayon naniningil na sila, ani ni Kiel. Samantala sa kabilang dako naman ay napapailing na lamang ang congressman nang makitang kunti na lamang ang nakabalik sa mga tauhan na inutusan nito. Siguraduhin niyong maganda ang ibabalita niyo, ani ng matandang lalaki at bumuga ng usok ng sigarilyo. Eh boss, hindi namin napatay yung target. Mukhang nakahanda rin sila at masyadong maraming mga tauhan, boss. Kaya marami rin sa amin ang nalagas. Doon naman sa asawa ng Sandoval, may dalawang tama pero nasa hospital pa rin. Ang nadali namin yung kapatid ng target. Mga bobo, mga walang silbi. Hindi nyo napatay ang dalawang target, pero ibang tao ang dinali nyo. Ah, mga peste, umalis kayo sa harapan ko bago ko papasabugin ang bungo niyong walang laman. Galit na sabi ng matanda tsaka pinagpapalo ng tungkod nito ang mga tauhan. Habang sa ospital naman ay nagsusumigaw sa pag-iyak si Jency. Habang nasa likod lamang nito nakasuporta si Jessie. Sobrang pighati ang nararamdaman ni Jessie para sa kanyang pinsan at sa mami Jessa niya. Nag-iisang kapatid lamang ng mami niya ang tita Jenny niya. Kaya kung masakit para kay Jency ang mawala ang ina nito, ay alam niyang labis rin ang sakit na mararamdaman ng mami niya kapag nagising ito at malaman ang masamang balita para sa nag-iisang kapatid nito. Mami, no, mami! Mami ko, mami, gumising ka, mami. Mami ko, gumising ka. Please, ma'am, huwag mo kaming iwan, mami. Malakas na sabi ni Jency habang patuloy pa rin ito sa pag-iyak at nakayakap ito sa wala ng buhay na ina. Ha, mami, no. Please, please, gumising ka, mami. Mami ko, gumising ka. Namamaos na sabi ni Jency. Pumasok naman ang dalawang nurse kasama sina Ellis at Amara. Tinurukan ng pampakalma si Jency dahilan ng ikinatulog ulit nito. Kinahapunan, bumisita si Tide sa mansyon ng mga Sandoval. Nagtataka siya kung bakit napakatahimik ng lahat at baka sa mukha ng mga ito ang labis na kalungkutan. Kararating lamang ni na Jessie sa mansyon kasama ang mga kapatid. At wala pang 10 minuto ay siya namang pagdating ni Tide. Kaagad naman tumayo si Jessie nang makita nito ang kasintahan. Lumuluha ang mga mata ng dalaga at kitang-kita ni Tide ang pamamaga ng mata ni Jessie at alam niya mula iyon sa labis na pag-iyak. Mahigpit na yumakap si Jessie sa nobyo at muli na naman itong lumuha. Tide, wala na ang Tita Jenny. Ang mami ni Jessie, wala na siya. Wala na akong tita. Ani ni Jessie. Mahina namang hinahagod ni Tide ang likod ng nobya upang iparamdam dito na nasa tabi lamang siya nito. Habang sa kabilang dako naman ay mabilis nagliligpit ng mga gamit ang amo ni Bonox. Nilalagay nito ang mga suotin sa may kalakihang maleta.
Pa, ba't kayo nagliligpit? Saan kayo pupunta? Aalis tayo. Sinabihan ko na rin ang mama mo. Kunin mo na lahat ng mga importanteng bagay na dapat mong dalhin, bilis. Nagmamadaling sagot ng ama nito. Bakit nga? Bakit bigla-bigla naman ata ang pag-alis natin? Bakit parang may tinatakbo? Wala nang maraming tanong, Bonox. Bilisan mo at aalis na tayo. No pa, hindi ako aalis dito hanggat hindi niyo sinasabi sa akin ang dahilan. Ang tigas talaga ng ulo mo. Kailangan natin magmadali, baka maabutan nila tayo. Nila? Sinong tinutukoy mo pa? Hindi na ako bata, Papa. Kaya sabihin mo sa akin kung bakit tayo biglang aalis at sinong tinatakbuhan niyo. Napatay ng mga tauhan natin ang asawa ng isa sa mga Salve. Malakas ang kutob kong tukoy na nila kung sino ang utak ng pagpapaambush. Yung mag-asawang Sandoval ang punteriya, pero ibang mga tao ang tinamaan at namatay. Ngayon alam mo na kaya bilisan mo at aalis na tayo. Mahabang sagot ng ama. Kayo na lang ni na mama ang umalis pa. Kaya ko ang sarili ko at nandito ang trabaho ko. Shit, ano yun? Ani ni Bonox at biglang napamura nang makarinig sila ng malakas na pagsabog at palitan ng putok ng baril. Pa, dito ka lang. Huwag kang lalabas, i-lock mo ang pinto, bilis. Mabilis na sabi ni Bonox at kinuha nito ang baril sa tagiliran niya. Bonox, bumalik ka dito! Tawag ng matanda sa anak. Subalit hindi ito pinakinggan ni Bonox at matapang na hinarap ang mga armadong sumugod sa mansyon nila. Paglabas pa lamang niya ng pinto ay kaagad siyang napatago sa likod ng pader dahil kamuntikan na siyang matamaan. Boss, patay na lahat ng mga tauhan sa labas. Tayo na lang natitira. Sige, ako nang bahala dito. Itakas mo ang papa. Sa likod kayo dumaan, bilis. Ani ni Bonox sa nag-iisang tauhan na pinagkakatiwalaan niya. Saan mo balak pumunta? Malamig na sabi ni Mike habang nakatutok ang mahabang baril nito sa matanda. Paglabas pa lamang ng ama ni Bonox kasama ng isang tauhan ay ganoon na lamang laking gulat ng matanda nang makitang biglang bumulagta ang tauhan ng kasama nito at may tama ng baril sa noo. Wala akong kasalanan sa inyo. Nauutal na sabi ng matanda, nasa 50s na ang tanda nito. Isang putok ng baril ang ginawa ni Mike at tinamaan sa kaliwang tuhod ang matanda, dahilan ng ikinaluhod nito. I don't want to hear your voice. Ani ni Mike at saka binaril nito sa kanang braso ang nakaluhod na lalaki, dahilan ng ikinahiga na nito. Nanginginig na sa takot ang lalaki hanggang sa makaihi na ito. Kaya naman napapailing na napangisi si Mike at nilingon ang papalapit na sina Diego at Jessa. Nakaihi na dahil sa sobrang takot. Nanginginig na oh, ani ni Mike sa mag-asawa. Huwag mo siyang tuluyan, ako ang tatapos sa hayop na yan.
Ani ni Jessa. Namamaga pa rin ang mga mata nito dahil sa labis na pag-iyak. Pinilit lamang ni Jessa ang kanyang sarili na sumama sa pagsugod kahit pinipigilan ito ng asawa pati na ang mga kaibigan nila. Flashback. Pagmulat pa lamang ng mata ni Jessa ay nakita niya kaagad ang nag-aalalang mukha ng mga anak niya. Halata rin sa mga mukha at mga mata ng mga ito ang labis na pag-iyak kaya napakunot noo si Jessa. Jello, bakit ganyan ang mga mukha niyo? Para naman kayong namatayan. Kung nag-aalala kayo, don't worry. Nakalimutan niyo atang fighter ang mami niyo. Mahinang saad ni Jessa at pilit niyang pinapasigla ang kanyang paos na boses kahit ramdam niya ang sakit at kirot ng kanyang sugat ay hindi niya pinapakita sa harapan ng mga anak niya na nahihirapan siya. Ang daddy niyo, nasaan at si Jessie? Saad ulit ni Jessa nang mapansing wala sa kwarto ang asawa niya pati ang anak niya si Jessie. Tanging naroon lamang ang pito niyang anak na binata at si Diana. Nasa labas lang po, ma'am, kasama si Ninong at si Kenneth Santiban. Si Ate Jessie naman, nakita ko siya sa labas kanina. Baka kasama niya si Jency. Sagot ni Julius. Nang marinig ni Jessa ang pangalan ng kanyang pamangkin ay niyon lamang niya naalala ang Ate Jenny niya. Kaya nanlaki ang mga mata niya at pinilit niyang bumangon. Subalit napahiga rin siya ulit nang muling sumakit lalo ang sugat niya. Mami, wag muna kayong bumangon. Baka bumuka ang tahi ng sugat niyo. Nag-aalalang saad ni Diana. Okay ako, okay ako. Huwag kayong masyadong mag-alala, mga anak. Pero ang tita Jenny niyo, nasaan siya? Kamusta siya? Gusto ko makita si ate. Saad ni Jessa at pinipilit pa rin bumangon. Kaya naman mabilis tumayo si Jemen upang sabihan ang daddy niya. Wala pang 2 minuto ay pumasok na rin ang asawa at kasunod nito ang mga kaibigan nilang Apollo. Diego, ang ate. Kamusta si ate? Gising na ba siya? Gusto ko siyang makita, Diego. Dalhin mo ako sa kanya. Ani ni Jessa. Hindi naman malaman ni Diego kung paano niya sasabihin sa asawa ang tungkol sa ate Jenny nito. Mas lalong tumindi ang kaba sa puso ni Jessa nang makitang napayuko si Lawrence at nagpahid ito ng luha kasama ng ibang mga kaibigan. Gayon rin ang mga anak niya ay tahimik rin na umiiyak. Ano? Wala bang magsasalita? Wala bang sasagot na saan si ate? Saad ni Jessa at tuluyan nang nagsilabasan ang mga luha niya. Dahil sa pananahimik pa lamang ng mga taong naroroon ay nakukumpirma na niya ang sagot. Subalit ayaw muna niyang paniwalaan ang mga sinasabi ng isip niya. Wala na po si tita, ma.
Nakayukong sagot ni Julius. Sa narinig ay tuluyan ng bumagsak ang kalooban ni Jessa. Mabilis nagsilabasan ang mga luha niya at hindi niya naramdaman ang labis ng sakit ng sugat niya dahil sa biglaan niyang pagbangon. Hindi, hindi, hindi ate, ate, hindi yan. Totoo, Diego, tell me. Maayos ang lagay ni ate, di ba? Okay siya, di ba? Hysterical ng ani ni Jessa at mabuti na lamang ay may mga kamay at braso na nakahawak at alalay dito hanggang sa tuluyang mapaluhod si Jessa sa sahig. Mas lalong napapikit at napahagulhol si Jessa nang makitang yumuko at umiling ang asawa. Hindi na nakasurvive si Jenny. Hindi, hindi totoo. Hindi totoo yan. Dalhin niyo ako kay ate. Gusto kong makita si ate, ang ate Jenny ko, please. Ate, umiiyak na sabi ni Jessa hanggang sa hindi na nito namalayan ang pag-inject sa kanya ng nurse ng pampakalma. Ilang minuto lamang ay bumalik na sa katinuan si Jessa at kalmado na ito. Subalit bakas pa rin ang galit sa mga mata nito. Bumangon siya at nang akmang bubuksan na ang pinto ay narinig niya ang pag-uusap ng mga Apollo. At nang marinig niyang susugod ang mga ito ay kaagad siyang lumabas at ipinilit ang kanyang gusto na sumama. Kahit wala ni isang gustong sumang-ayon at lahat ay tutol sa kagustuhan niyang sumama sa laban. Subalit wala rin nagawa ang mga ito nang makitang hindi na talaga mapipigilan si Jessa. End of flashback. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.